36.
36.
Aga pa.
Ay, ang dami niyan eh.
4x4 yan.
Kaya, kaya yan.
14.
37.
Ay, mahirap yan. Ang dami niyan eh.
Radioactive method lang kamo. Dogi ko, kuya.
2x2, ang dali lang.
Sige, pag nabuo mo yan, may 1,000 ka.
Ay, makakabili ka ng bagong card.
Ay,
Oh, may 1,000 ka.
5x5 naman.
Galing yan.
Bumilis.
Easy 1K.
Easy
lang yan.
Na-motivate. Ayan na, mukhang mabubuo na.
Ano ni David eh.
Kayang-kaya yan.
1 minute, 26 seconds.
Ano, Aaron, ikaw, kaya-kaya mo rin.
Oh.
Tama, mahirap yung ginawa ni Aaron na yan eh.
Aaron at Aaron.
Dami niyan.
Si Cedric na Ng 4x4.
Ano na kaya tayo?
Ng
Malakali yan. Kailangan, hindi ka tulad.
1 minute.
Hirap kaya yung 4x4.
Dami na yan.
Ilang second ka na?
2 minutes.
Marami ito eh. Hindi ka tulad nila. Ang dali lang.
3x3 pa lang eh. Di ko pa gets. Paano pa yan?
Ito lalo.
Sisunod
Ayan, ayun.
Nagawa niyo pa yun.
Hindi nga tumitingin pa oh.
Galing kahit ano pa nga lang yung kanina, eh, nalilito na.
Pag-aralan mo.
Mahirap yan eh.
Eh, si David, wala na mas
Ayun na.
Uy, 3x3 method na.
Wala.
Hindi, 3x3 step.
Lapit na pala eh.
Oh, ayun na.
Nabubuo na. Nangyayari.
Ayoko na. Ayoko na, pagod na ako.
Nako po.
Ayun na.
Yun na.
Aaron, makakahabol ka pa ba?
Easy 1K.
Kayang-kaya.
Kaya siguro mga 1K yun, nasa bulsa na.
Ilang piece
Ngiting tagumpay yan, ngiting tagumpay.
Ayan na.
Wala
Ang ganda ng ngiti.
Ayan na.
Wow naman. Ay, buo na oh.
Ayun na.
Ayan na. Wait lang, kinakabahan ako.
Malapit na.
Ayun na, konti na lang.
Malapit na, malapit na.
Huwag yung pressure rin.
Ako nahihilo sa...
Ay, wala pa.
Wala pa, wala pa.
Binitaw.
Ayan na, malapit
Wala pa.
Natetense eh.
Natitense lang eh.
Ayan na. Ayan na.
Okay.
Oh.
Oh, galing!
Ano?
Kaya yan.